Hello, hello, hello mga palangga. Kumusta po kayong lahat? Happy Wednesday po. Kinukuha ko yung ano ng pang-vlogging ko. Ayan mga palangga. Ilang weeks ko nang hinihintay yung order ko na pang pa-beauty natin. Ito, kararating lang doon. Kararating lang may nag-doorbell sa pintuan ko. Kaya, bubuksan natin mga palangga kung ano ito. Sandali lang po. Ito yung pangpaganda. Alam ko na po kung ano pa. Unboxing natin. Sige po mga palangga. Yan mga palangga, bubuksan na po natin. Ito po siya. Hello, hello po. Ilang weeks ko na pong hinihintay ito. Sa totoo lang. Kasi na malapit na maubusan yung pang beauty product natin. Galing pa to sa ibang lugar. Malayo dito. Sa Malmo. Kaya mga palangga, ito ang pang beauty natin. Ayan mga palangga. Ito po yung Shipo Apo Dietary. Yung isang friend ko kasi sinabi sa akin na gumamit daw ako nito. Minom daw ako nito paggising ko ng umaga bago mag-coffee. Trinay ko na po siya. Masarap siya. Juice, juice siya. Tapos ito mga palangga, yung dark chocolate drink, dietary supplement din. Chocolate din. Gagamitin natin. Tapos mga langga, ito na siya, hinihintay ko. Dahil sa mukha ko, tingnan niyo yung mukha ko. Kung makikita niyo po yung mukha ko, gumagamit po ako ng uh, Brilliant Sunny Cream. Pag cream, cream na pang day cream, tapos sunny cream kasi nag-umpisa ng mag, may araw dito. Ang araw dito sa Europe is matapang siya, kaya kailangan natin na mag, mag sunscreen. Kaya tingnan yung mukha ko, oh. Medyo okay-okay na to. Kaya ito hinihintay ko. Ito nakita ko po to sa TikTok. Review ni review. Intensive Rejuvenating Set. Kaya susubukan natin ito mga langga kung okay siya. Ewan ko kung ilang weeks ba gamitin to na maging okay siya. Subukan ko po siya. Nagbabalat daw sa sakit sa ano to sa mukha eh. Ayan mga langga. Yan. Tapos ito po mga langga, hinihintay ko itong beauty milk ko kasi paubos na po yung beauty milk ko. Kaya yan. Alam niyo po kasi dito sa Europe, wala kasing araw. Winter, taglamig, talagang as if dry yung skin mo. Kasi talagang araw dito, hindi nagpapakita. Nagpapakita lang po siya dito between, sabihin, sabihin natin June to August. Tapos winter na na yan pagkatapos na. Kaya tingnan yung mga skin natin is dry. Kailangan natin ng mga mga supplement, kailangan natin ng mga vitamins, parang ganun ba mga palangga. Kaya kahit ang mahal-mahal niya, binibili pa rin namin para maging okay naman tayo. Eh, siyempre, After fifties na tayo, malapit na tayo mag sixties, kaya kailangan natin ito. Kaya ito, iniinom ko to araw-araw as if. Tapos nagpadala siya. Ano ba itong pinadala niya? Pantene? Ano ba to? Conditioner, binigyan niya ako free to. Tapos ito mga palangga is babasahin natin. Uh, Sound Sleep Melatonin. Kasi hindi po ako makatal makatulog sa gabi. Kaya itatry ko to. Kasi may in-order ako na isa. Na ano ba yung in-order ko? Na pangpatulog din. Sabi ko, parang hindi naman ako hiyang doon. Hindi ako makatulog doon. Mas awake talaga ako. Kaya itatry natin to para makatulog ako. Kaya mga palangga, ayan, ang tagal ko na pong hinihintay ito mga palangga. Kaya ngayon lang po talaga siya dumating. Kaya as if, susubukan natin ito tomorrow. Ito meron na po ako, pero kailangan ko ng stock. Tapos ito susubukan natin. Tapos ito susubukan natin. Kaya yan mga palangga, yung order natin for today na hinihintay ni Maninay. Kasi nga, medyo na, na, naiinis na ako sa kanya. Pero, sabi ko, hihintayin ko. Kasi po, ang tagal ko nang hinihintay kasi gusto ko na yung mga product ko. Kaya mga palangga, thank you for watching. Yan lang po yung unboxing natin for today. Kahit ang mahal ng mga product, kailangan natin dahil para po sa kalusugan natin. Para maging okay ang katawan natin. Kaya, maraming salamat po mga langga. Bye! Bye!